<clears throat> Banggitin niyo po yung pangalan ng person ninyo. Sasabayan ko po yan, dadasalan ko. Okay? Siya ay tatawag sa inyo. Sabihin mo ang pangalan niya. Tatawag ka, mamahalin mo ako, iisipin mo ako. Banggitin mo yung pangalan niya. Ikaw na taong binanggit, tatawag ka. Iisipin mo siya at mamahalin mo siya. Sumabay kayo sa akin. Banggitin mo yung pangalan niya. Ikaw na taong binanggit, tatawag ka, iisipin mo siya, at mamahalin mo siya. Tatawag ka, iisipin mo siya, mamahalin mo siya. Inuutusan kita, tatawag ka, mababalisa ka, magiging malungkot ka. Iisipin mo itong taong tumatawag sa'yo. Tatawag ka, iisipin mo itong taong tumatawag sa'yo. Mababalisa ka dahil hindi mo kaya ang konsensya na kung ano man ang sakit na ibinigay mo sa taong ito.
Makokonsensya ka. Tatawag ka. Magiging masaya ka lang kung sino man ang tumawag nito sa'yo. Magiging masaya ka lang. Siya lang ang kakausapin mo. Tinatawag kita. <clears throat> I-check natin yung emotions niya ngayon. Overthink. Mababalisa nga to. Hindi siya makakatulog. <clears throat> Talagang nakakapanindig balahibo yung mga sagot sa inyo. Two of Swords, Eight of Swords, Nine of Swords. Saktong-saktong nagre-ritual tayo na siya ay babalisahin natin. Siya ay tatawag. Nakakalungkot man isipin, pero some of you ay underspell ang mga person ninyo. King of Pentacles. <clears throat> Seven of Cups. Marahil ang iba sa inyo ay pinag-aawayan ang financial. Okay, financial stability nyo ay hindi masyado stable. Kaya nagkaroon kayo ng conflict sa person ninyo. Nagkaroon ng pag-aaway, hindi nagkakasundo. Yung iba sa inyo dito ay talagang minsan mataas ang tingin niya sa sarili niya. Kaya ang nangyari, <clears throat> ganitong nangyayari, sumusubok siya sa ibang babae o sa ibang person. Kung lalaki ka, nanonood ka, nagtry siya sa iba. Minsan kasi stuck siya, wala siyang pangarap, hindi niya nakikita yung pangarap niya sa'yo.
Yun ang nasisense natin ngayon. Pero definitely this person ay talagang nagsisisi. Kasi kahit may pera man siya or nakita niya yung kaligayahan niya sa iba, hindi pa rin siya kompleto. Ayan. So, meron tayo ditong Seven of Swords and the Chariot. The Judgment and the Chariot. So, definitely this person ay talagang nahuli mo, nalaman mo kung anong weaknesses niya, kung ano yung nakita. Matagal na panahon ang pagtitiis mo dito sa taong ito. Matagal na sobra. Alam mo sa sarili mo kung gaano katagal nang pinagtitiisan mo yung ugali niya. Nagtataka rin siya na kung bakit deserve pa ba ako dito sa tao na ito? Deserve pa ba? Deserve niya pa bang mahalin niya ako? May mga ganong bagay na nasisense ko dito. May mga tanong dito sa sarili niya. Okay? So, the moon, nalulungkot, namimiss. Namimiss niya yung dating kayo. Okay. So, I think some na nanonood sa akin, pasensya na, hindi tayo marunong masyadong mag-English. Tinatry natin yung best kasi may mga ibang lahi nanonood sa akin na half Filipino. <clears throat> So, the moon and the Empress. Okay. I know hindi ako para sa'yo. I know parang hindi mo deserve yung pagmamahal na linalaan mo sa akin. But I know lagi kitang nasasaktan. Yun yung mga nasa isip niya. Pero sana one day magiging better ako para sa'yo. He's still hoping na siya ay magbabago, changing, na matutulungan siya ng kanyang emotional or self-discipline. Kasi some of you is merong bisyo, sex addict, drinks, siguro lahat ng mga bisyo. Hindi ko kasi pwedeng banggitin dito kasi nasa ano tayo. Okay, and alam mo kung ano yon, sugal, anything na bad habit. Okay? Yun kasi yung parang kalaban yung dalawa. Okay?
Yan. So, definitely someone na lumalabas talaga yung mga ginagawa. Kahit anong gawin ko, talagang lumalabas eh. So, malinaw talaga na may nanonood dito sa akin. Maaaring in-spell talaga yung person mo. Okay? So, kung gusto nyo magpatulong sa akin, kailangan nyo dumaan ng reading. Kasi ayoko nang basta-basta trabahuin na lang yung tao na hindi ko alam kung ano yung nangyayari. Okay? So, kailangan po talaga mag-undergo ka ng reading kasi nagbe-beg talaga siya ng help. Tulungan mo ako. Tulungan mo ako. Dito lang sa ano na to, nababalisa na siya, hindi siya makatulong, hindi niya matulungan ang sarili niya. Kasi someone na parang pinapahirapan siya. Hindi siya pinapahirapan yung sinasaktan, pinapaluan ng dugo o kung ano man. Mentally talaga. As in talagang control na control yung person mo. Okay? So, kung willing mo siyang tulungan, pwede naman mag-message kayo sa akin. Kung hindi naman, okay lang naman. Okay? So, yung mga admin natin, pwede kayong kausapin. And please, habaan niyo yung pasensya nyo din sa admin ko kasi talagang <clears throat> marami kayo. Hindi kayo agad-agad masasagot. But, ginagawa po namin yung best namin para masagot kayong lahat. Okay? Any concern, please, isipin nyo lagi na kailangan nyo ng mahabang pasensya sa process na to. Okay? So, please, kung ano man yung maitutulong na magagawa ko, I do my best. Kung ano talaga. Gagawin ko lahat para maging masaya kayo. And maraming salamat. Marami tayong client na success yung mga ginawa natin. Isa lang yung nag-fail. Siyempre, hindi pa rin ako Diyos. Tao pa rin ako. Sa dami ng ginawa ko, itong month na ito, isa lang ang nag-fail. So, please, strong kasi yung personality ng iba. Malakas sila. Talagang gusto kong bawiin yung asawa ko. Mahal na mahal ko yung asawa ko. Even third party, tinutulungan ko. Kasi bakit? Kahit third party po ay hindi po lahat ng third party masama. Tandaan nyo yan. Wala tayo sa posisyon para husgahan sila. Naintindihan? Even third party, meron pong mabubuting tao. Okay? So, yun. Tingnan pa natin. Yung kalaban yung titingnan natin. Gusto kang sugurin, gusto kang kausapin. Sino man ito yung gumagawa, tingnan natin. Ano yung emotions ng third party ngayon?
King of Wands, okay. Some of you, talagang hindi yun ang gumagawa, yung third party, nagpagawa siya. Or kung sino man, halimbawa third party ka, nanonood ka, yung asawa o anything, malapit sa kanya, kausap to ng person mo, ang gumawa sa kanya. It could be family, friends, naiinggit, basta gusto lang mawasak kayo. Okay? Yan. So, talagang gumasto. Dalawang manggagamot yung lumabas dito. Maaaring magdalawa o tatlo ang ginamit. So, checking energies tayo sa inyo. Kamusta naman kayo? <clears throat> Tingnan natin yung energies ninyo. Four of Pentacles. Five of Cups. The Hermit. Okay. Meron tayong nakikita dito. I think, willing kang lahat gawin. Sacrifice. Sinasacrifice mo yung sarili mo. Lagi naman eh. Pag silang may kailangan, ikaw lagi ang nandyan. Okay? Pag ikaw ang kailangan ngayon, meron something na dito parang nalulungkot ka kasi talagang ang parang feeling mo nag-iisa ka. Okay? Nag-iisa ka, parang feeling mo na parang walang pag-asa. Yan. Pero wag mong masyadong i-drain yung sarili mo, ha? Kasi malakas ka, mabilis kang makamove forward sa anything na problemang mangyayari sa'yo. Wag mong daw isipin na mahina ka. Kabaliktaran sa iniisip mo. Nine of Swords, overthink, someone's demon. Okay? Baka ginagawa ka na rin talaga. Okay? Dinadamay ka, no? So, Five of Swords, Five of Swords, King of Wands, Two of Pentacles, Six of Cups, and Six of Swords. Okay.
<clears throat> I know naman lahat sa inyo dito lumalaban dahil sa family. Ipagpatuloy mo yan para sa akin. Kung kaya mong ilaban yung person mo, ilaban mo. Okay? Tulungan mo siya. And meron tayong nakikita dito na parang maraming may ayaw sa'yo. Maraming against sa inyong dalawa. Okay? Hindi ko alam kung nasa ano ka, medyo malayo yung energy mo. Baka pwede rin naman nasa Pilipinas malayo ka kasi Cainta Rizal ako. Kung malapit ka lang sa akin, baka maring medyo 10% ka pa kapag malapit ka. Pero kapag like Taguig o BGC o anything, medyo malayo na yan. Ma-absorb ka na. Medyo malayo yung energy mo nga, or especially mga OFW. <clears throat> King of Wands and Two of Pentacles. And meron ako dito Six of Cups and Six of Swords. Okay, tinatry mo yung best mo. I think talagang gawin mo to. Lumaban ka. Okay, ipaglaban mo especially kung may anak kayo. Even though yung mga wala kayong anak, ano, meron ako mga client kahit wala silang anak, pinaglalaban pa rin nila yung person nila. That's the spirit. Yan ang masasabi ko sa inyo. Kasi iba kayo magmahal eh. 'Diba? <clears throat> Talagang binibigay nyo lahat yung 100% ninyo, 101% ninyo. Grabe. Okay, pero pag mahina kayo, talagang ako na lang ang nagsasabi sa inyo, kapag mahina ang loob ninyo, wag na lang kayong lumapit. Kasi baka matatalo lang kayo, gagastos lang tayo. Okay, gagastos ka lang. So, yung mga matatapang lang na talagang ilalaban ko yung asawa ko, tutulungan ko siya. Ilalaban ko yung person ko, even though na hindi kayo kasal, even na third party ka, basta mabuti ang hangarin mo, intentions mo, wala pong masama doon. Okay? Yan. So, lakasan mo yung loob mo. Minsan talaga nakakapanghinaya kasi pinapahina ka ng kalaban eh. Meron dito eh. Halata naman, no? Tingnan natin. Ayan, no? Pinapahina ka niya. Okay? So, <clears throat> huwag pa rin kayo matakot. Lakasan niyo yung prayer niyo. Lakasan niyo yung tiwala ninyo sa Diyos. Minsan kasi, alam nyo, pag nagdadasal tayo, alam ko may mga nagme-message sa akin na yung mga client ko pag nag-uusap kami, napapatanong sila, "Ma'am, bakit pag nagdadasal ako, hindi binibigay sa akin ng Diyos?" Alam ko naman na kailangan natin lumapit sa Kanya. Kailangan natin na Lakasan yung paniniwala sa kanya. Sabi sa akin ng client ko. Well, alam nyo mga anak, mga mahal ko, mga boss ko, mga madam ko, alam nyo kung bakit? Kasi minsan sabi ng Diyos, hindi ka pa malakas para ibigay ko yung isang bagay na ito. Okay? Hindi pa enough yung kalakasan mo para gantimpalaan, kumbaga. Or ibibigay ko itong bagay na ito sa'yo. Isipin nyo na lang, kaya ka dumadaan sa dyan sa sitwasyon na yan, pinapalakas ka niya, hinahango ka niya bilang maging malakas. Okay? Huwag niyong isipin na hindi kayo mahal ng Diyos. Huwag niyong isipin na lagi kayong nakikita, nagdadasal ako, walang nangyayari. Of course, meron. Alam niyo ba, bawat iyak ninyo ay bilang ng Diyos yan. Bawat luha na inilabas ninyo dyan sa person na yan, bilang na bilang yan. Kaya minsan kapag naka-move on yung babae, and that's the time na makakarma yung lalaki. Pag naka-move on kayo, yung lalaki na naman ang habol-habol sa inyo. Kasi yung luha na lumabas doon sa inyo ay bilang na bilang ng Diyos. 'Diba? Imposible. Pag Diyos ang naghatol, pag Diyos ang naningil sa lahat ng paghihirap ninyo, bawing-bawi ninyo lahat. Promise. Maniwala kayo. Ganon kaganda, ganon tayo kamahal ng Diyos. Kahit sino pang Diyos yan, sino man, kahit Muslim ka man, Kristiyano ka man, o ano man, Hindu ka man, o ano man ang Buddhist ka man, or ano ba, Jew ka man, iisa lang tayo dito sa mundong ito. Iisa lang ang uuwian natin at haharapin natin ay ang Diyos lang natin. Okay? Lakasan ninyo yung pagdasal ninyo. Huwag kayong mawalan, huwag kayong mapagod. Okay? Tip ko lang sa inyo, pag gusto nyo kausapin pag nagdadasal kami, yumuyuko kami. Kasi naniniwala kami, yung pagyuko kasi abot hanggang universe. Okay, so iba-iba tayong paniniwala. Tip ko lang yun sa inyo kung gagawin nyo po yun. Okay? Yung batok namin talagang inaano namin sa floor, sa lupa, o anything, nagbabaw kami. Okay? Doon namin iniiyak lahat ang sakit ng nararamdaman namin.
Diba? Iiyak nyo yan. Hindi kayo iiyak sa isang tao. Doon kayo umiyak sa Diyos. Doon kayo umiyak sa mga Diyos ninyo. Hindi yun. Pinagmamasdan mo yung picture niya, mahal. Umuwi ka na, tumawag ka na, bumalik ka na. Hindi, mali yun. Hindi yun. Magpatira pa ka sa Diyos. Iiyak mo lahat ng sama ng loob mo. Yun yung gagawin ninyo. Yun yung best at yung pinakamabilis na way. Kung maniniwala kayo, kung lalakasan nyo lang yung paniniwala ninyo. <clears throat> Sabayan nyo ako magdasal. Kahit anong salitang gagamitin ninyo, okay lang po. Okay? Dasal tayo. Anghel, mga anghel sa kalangitan, nakikiusap ako sa inyo. Tulungan mo itong mga tao na ito. <clears throat> Ang aking Facebook account kung gusto niyo po ng tulong ko, Miley Tarot po. Huwag po kayong mag-message dito sa number. Meron pa rin mga matitigas yung ulo, nagme-message pa rin. Dito po kayo sa aking Facebook Messenger. February 4 po yan. 1K. Wala po akong ibang kakausapin kundi dito lang sa Facebook po. Okay? So, imposible po yan maliligaw kayo. Facebook ko po yan.
June 4. Okay, 530 po yan. Okay, so usap tayo sa Messenger. Relax lang ha. Lahat ng magagawa ko, ano man maitutulong ko sa inyo, gagawin ko. And ingat po kayo. Bye-bye.